Aking tanim na kamote. Sa wakas, may napabuhay akong kamote. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo guys, mahaba na siya. Aanihin ko na siya para paramihin ko siya. Ang haba na, oh. Oh, may sumisibol na naman dito. Tingnan nyo guys, oh. Yan lang yung tinanim ko. Yung laman ng tinanim ko. Tingnan nyo, oh, may sibol na naman. Yun. Ang dami na niyang sibol, guys. Aanihin ko siya para ialo ko sa Indomie. Tapos paparamihin ko yung Aanihin ko siya guys para dumami yung sibol niya. Yun. Tanggalan ko ng dahon. Parang dinaanan lang ng uod, guys. Ihalo ko siya sa Indomie. Yan. Yan yung ani ko guys. Oh, wow. Tamang-tama panghalo ko sa Indomie. Ayan, tapos ganituhin natin. Para pag sumibol. Dadami ka ha, para may ulam ka. Kukulit ako. Buhay abroad guys, ang hirap pag walang gulay. Kaya nagtanim ako ng kamote, yung laman ng kamote. Ayan, sumibol na. Thank you for watching. Ayan na guys, luluto ako ng Indomie. Kasi halo ko na yung kamote. Yan. Dagdagan natin ng sabaw para may sabaw-sabaw. Ito na guys, kain na tayo. Ready na ang Indomie with talbos ng kamote. Kain po tayo. Higop tayo ng sabaw.